Paano palitan ang navigation bar sa Facebook mo? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang Facebook application. Pindutin ang tatlong linya sa taas. Pindutin ang settings icon. Pumunta sa baba at hanapin ang tab bar, pindutin ang tab bar. Pindutin ang customize the bar. Makikita mo dito ang tatlong nakapin, ibig sabihin yan ng tatlo na nasa navigation bar ko. Kung gusto nating palitan, for example itong marketplace, pindutin mo ang pin. Piliin ang auto at pindutin ito. Makikita mo doon sa nakapin na nawala na ang marketplace, kaya pumili ka dito sa mga naka-auto kung alin dito ang ilagay mo sa iyong navigation bar. Ang pipiliin ko dito ay itong video, pindutin ang auto, dito sa gilid ng video at piliin ang pin, para madali lang ako makapanood ng mga video sa Facebook. Makikita mo ang video ay nandito na sa mga nakapin, hanggang tatlo lang dapat ang nakapin dito at kapag napin na ito ay makikita mo na sa navigation bar ang tatlong ito.